Ma'am, sino po ba talaga ito si Arturo Lascañas at bakit mainit ang ulo niya sa mga Duterte? Uh, binabanatan si uh, P R D, former President uh, Digong at si V P Sara.
Actually, ito si Arturo Lascañas. Um, dati na po itong lumabas, no, sa nung two thousand seventeen, sa ito po siya ay nagpa-press con, okay? Um, nag-meet kami niyan um, two thousand sixteen nung December kasi yun na nga nalaman ko na isa kasi kami isa kako ako po sa ni-recruit ni nila Antonio Trillanes, nila Father Alejo, no, na maging fake witness kay uh, former President uh, Rodrigo Duterte, no, sa I C C. So, uh, ito siya, si Arturo Lascañas, uh, way back nung sa time na nagkaroon ng hearing with Matobato, uh, ilang bumaliktad lang po ito eh. At ang reasons na sinabi niya sa akin, it is because hindi siya pinagbigyan nung parang loto na hinihiling niya at the time na presidente si P R R D. So, itong tao na ito, no, na na-meet, na, na-meet ko at sinabi niya nga niya sa akin na wala naman daw kaming mapapala sa mga Duterte. Alam kong masamang masama yung loob niya dahil at the time may hiniling ata siya na hindi siya napagbigyan.
So, yung kanya pong credibility as witness laban po sa mga Duterte, para po sa inyo, tainted.
Fake po. Kasi actually nung December, ako kasi po is uh, may ibibigay sila sa akin, actually million, pero ang gusto po nila is permahan ko na kaagad yung, yung affidavit. Pero uh, nag-aalibay lang ako kasi ayaw ko kasi ng yung mga na, nasa loob ng affidavit na gusto nilang permahan ko, no? Ito kasi si Arturo Lascañas, uh, talagang humingi siya ng down payment ng nineteen million, no? Actually, si Trillanes kasi is just a player. Kasi ang nasa likod po niyan na pangbabayad, na pagpabagsak at that time na presidente si P R R D is mga taga-U S, including itong sila Loida Lewis, no? U S ang nasa likod nito. So player pa rin si ano si Antonio Trillanes. Narinig ko talaga na sinabi nitong si si ano na humihingi siya ng mag-down muna ng nineteen million. nineteen million is just a ano po yon, um, down payment pa lang yon bago siya lumantad. So lumantad siya nung Feb, ah, ito pa po, habang nagmi-meeting po kami, kaya po ako ngayon nagulat kung bakit na sali na si V P Sara. It is because mismo siya, no, mismo siya, sinasabi niya na ah, firm si V P Sara at saka yun nga medyo strikta at para daw galit sa tao ng papa niya. So, hindi hindi na hindi niya yan mention si V P Sara, no? Naalala niyo nung February two thousand seventeen na nagkaroon siya ng press con, hindi niya minention si V P Sara. Um, alam mo kasi paid kasi to si ano eh, si si uh, ito si Arturo Lascañas eh. Kasi uh, nung two thousand twenty-two, no, lumabas na naman to siya, nagdagdag na naman ng statement niya, no? Nagdagdag na naman siya ng mga tao sa statement niya because, you know, uh, binabayaran siya for doing that, no? Pero hindi niya pa rin minention si V P Sara. Ito na ngayon na minention niya na. Actually, ito siya nung, uh, I remember, April two thousand seventeen, nung lumabas ako, uh, tumawag yan, galit na galit yan sa akin. And then, nagsabi pa yan na ipapapatay niya daw ako, mga something ganon, dahil nga na binulgar ko sila, na sila is mga bayaran.
Ma'am, ngayon pong na may bagong script, dinadawit pa si V P Sara. Sino s- sa tingin niyo ang nasa likod nitong si Lascañas? Ngayon, na mga panahon ngayon, ma'am.
Ngayon kasi sa panahon ngayon, alam naman natin kung anong nangyari, no? Unang sa likod talaga nito, uh, as I've said, is ito talagang uh, Liberal Party at itong U S na nagbabayad kay Trillanes para pabagsakin, no, yung uh, sa, ang former, si yung presidente pa si P R R D. Uh, meron pa nga mga media niya, no? Meron pang mga international media niyan at the time na nagmi-meeting kami. Sa pangyayaring ito na biglang ipinasok nila si V P Sara, no? Ito ha, totoo ito, no? At the time na gusto nilang pabagsakin si P R R D, I know very well na kasali itong sila Mar Roxas, no? Knowing that Mar Roxas is a cousin, ito na naman, of the First Lady, no? Merong mga info na merong mga meeting-meeting talaga, no? Ako sa totoo lang, no, wala na talaga akong tiwala sa mga pangyayari ngayon, okay?
Ito talaga is, alam na natin na ito na naman sila Romualdez, sila Liza Marcos, no? Ang nasa likod nito. It is because, you know, ang popularity kasi ng mga Duterte, yun yung gusto nilang pabagsakin, no? Pero hindi nila alam kung bakit nag-start itong gusto nilang pabag, uh, pabagsakin dati nung presidente pa si P R R D. Because you know what? Unang galit nila is that yung inalaw ni P R R D na ilibing sa libingan ng mga bayani si B B M. Actually, at that time, mura nang mura sila Trillanes eh. Sila, ano, sila, sila, itong sila Father Alejo, mga madre, nag, nagmumura.
Ma'am, Ma'am, Mamina, ma'am, hindi si B B M yung nilibing, ha? <laughs> Yung tatay niya, yung tatay.
Yes po.
<laughs> Yung tatay niya yung nalibing.
Ah, yes, it, yes, oo.
Okay. Klaruhin natin, Mama.
Sige po, opo.
Sige po, patuloy.
Yes po. So, alam niyo sa totoo lang kasi itong si, si Arturo Lascañas, no, sa pagkakakita, kasi nag-meet kami. Actually, mayabang talaga to, no? Unlike itong si Matobato, kasi na-meet ko rin si Kuya Edgar Matobato, no? Yun po yung kawawa. Kasi alam niyo sa totoo lang, kinuhanan po yan ng cellphone. Kasi medyo mahina kasi si Matobato eh. Actually, at the time, naka-mention pa sa akin si Matobato kasi nasa kumbento, no? Kaya minsan ayoko nang maging Katoliko eh, no? Nasa kumbento kami, no, nung pinuntahan ko si Matobato na yun nga daw, kung siya lang, parang nakuko, nafe-feel kong nakokonsensya siya. Pero ah, uh, wala talaga siyang ano, dahil kung ano lang sinasabi sa kanya, yun lang ang sinusunod niya. Ito si, ito si ano, itong si si Lascañas, ito talaga yung mayabang talaga, no? Sa, sa, sa totoo lang. Ah, uh, as I've heard, no, na medyo nagka ano pa nga to sila ni ano ni Trillanes, no? Kasi itong si Lascañas gusto nang mag-direct na sa kay itong mga taga-U S, sila Loida Luis, no? So sa totoo lang, no, um itong mga pangyayari ngayon, no, is source pa, pa rin ang galit nila dito is maraming nasagasaan si P R R D nung siya ay umupo. Alam naman natin kung gaano ka-safe, ka-progresibo ang bayan natin nung si P R R D ay, naling, ay lumingkod, naglingkod, no? Pero itong sila Trillanes, knowing na ito po ay mga high-paid attack dog, no? Wala naman niyang sariling pera, no? Wala yang sariling pera para magbayad ng mga fake witness. But ulitin namin kasi naririnig ko, nakikita ko na may mga kamiting siya, no, na mga Amerikano, no, na he was paid by the sa itong mga taga-U S upang pabagsakin si P R R D kasi hindi nila kaya hawakan sa liig.
Actually, uh, ito pa, para sa bayang Pilipino at the time na nandyan ako. Kasi at the time kasi, sinabi ko kay Trillanes, no, na baka kasi yung sa akin kasi, ang inassign nila sa akin is idiin si P R R D sa drugs. Okay? So nagtanong ako sa kanya, baka hindi maniwala ang tao. Okay? From their own mouth, no? Sinabi nila na kung si General Angelo Reyes nga daw, napabagsak nila si P R R D pa. At actually, ang tawag nga niya, Duterte. Duterte, demonyo, yun yung ang tawag niya. Tapos itong si Lascañas, pumalakpak pa. Kaya sabi niya, kita mo, ang galing. Inisip ko naman, anong, ano namang magaling? Yun po.
Opo. Ma'am, ah, si Admar po ito, maayong ah, gabii. Ah, for sure, natatandaan niyo siguro itong si yung sumakabilang buhay na si Attorney Jude Sabio po, no? Naging abogado ni ah, Edgar Matobato. At kung matatandaan natin na inatras niya, gusto niyang iatras, gusto niyang ipabura sa International Criminal Court. Ito po si Jude Sabio, ito po yung naghain, no? Naging abogado ni Edgar Matobato, naghain ng kaso, nagsampa ng kaso dyan po sa I C C at kalaunan ay kanyang binawi yung kanyang ah, inihain doon. Gusto niya niyang ipabura, ipabasura dahil ah, tool for propaganda ah, and should be trashed and set aside, sabi nga niya doon sa liham niya pa po sa I C C. Um, ito po, kilala niyo rin po siya, ah, ma'am, and ah, itong mga sinabi niya na bumaliktad, bakit hindi kaya nabigyan ng ano, ah, pansin masyado ah, at ah, tila kinalimutan ng ah, grupo na ito na hanggang ngayon eh nag, ah, naninira pa rin dito sa mga Duterte.
Ah, ito, yes po. Si, actually, ito si Attorney Sabio. Siya po ang nag-prepare ng aking affidavit, no? Actually, ang affidavit nga is umabot ng ilang ilang draft yun na finorward sa email ko. Pinalabas ko po yun sa aking ano, sa aking um, press con before, no, yung yung forward ng email kasi si Attorney Sabio is siya ang nagpe-prepare kung ano yung affidavit, tapos pinapaabrubahan niya sa kay Trillanes at saka sinabi niyang pati kay De Lima, no? Si Attorney Jude Sabio kasi, there are times na minsan hindi ko rin siya ma- maintindihan at that time. It is because nung time na when I refused to sign the, the affidavit, isa rin siya sa nagtitreat sa akin. And then, I don't know, kasi alam ko kasi uh, binabayaran din siya at that time na one hundred thousand.
a month, no? Aside from all the expenses, no? Pero nabigla kami kasi nag-file kami ng kaso sa kaso sa P N P C I D G kay Trillanes, kasama siya, aside sa yung sa sedition is yung ano, yung illegal detention. So parang at the time pala nagkaroon na sila ng conflict ni ano ni Trillanes na as I've heard, mas pinrior ni Trillanes itong si Lascañas kaysa sa kanya po.
May kwento, ma'am, na kaya daw ganito na lang ang galit ni Senador Trillanes, ah, nangyari itong mga witness laban sa mga Duterte. Binaste daw ni dating Pangulong Duterte, mayor pa siya noon, nung ah, inalok na maging katandem para sa presidential election last twenty sixteen. May alam po ba kayo nito, ma'am?
Actually, ang sabi nga niya sa akin is, ah, dati nga daw idol niya si ano eh si P R R D, no? Medyo nadismaya siya nung pumunta siya dito sa Davao na tinanggihan siya ni P R R D. So doon daw nag-umpisa yung galit niya, and then ah doon na rin na nag-start rin, no, na ah, he was asked by the Liberal Party, lalo na nung nanalo na siya, no, si P R R D, na pabagsakin nga, no. Isa nga sa ikinagalit is yung nilibing nga sa libingan ng bayani ang father ni B B M.
Kayo po ba, ma'am, ay naniniwala sa kanta? Kanta na itong ano ko, partner M J.
Grabe yung mga banat mo, ah.
Meron po kasing kanta, lalo na itong mga pangyayari ngayon, sabi dun sa kanta, ang lahat ng bagay ay magkakaugnay.
Talagang. <laughs>
Kayo po ba ay naniniwala na yung mga pangyayari ngayon, lalo na sa paglaban dito sa ah, yung mga paninira sa mga Duterte, na noon pa itong issue, biglang tumahimik, bumalik na naman ngayon, iba na naman yung kanilang inaakusahan, lahat ay may kaugnayan?
Yes or no lang po ang sagot, ah.
<laughs> Hindi. Lagyan natin explanation.
<laughs> Hindi, akala ko naman eh, mala-Congress.
Yes po.
Mm.
Ah, yes po.
Oh, yes.
Ah, pwede magsalita.
Oh, yes, yes. Eh, sabi mo kasi yes or no, kaya hindi na...
<laughs> Po, kasi alam niyo sa totoo lang, no, pang
Yes po. Sige po, ma'am. Paliwanag po.
<laughs> yeah. Oh. Oo. Sa lahat po ng pangyayari, no, hindi lang sa mga Duterte, lahat na sa mga kakilala, no, na mga malalapit sa mga Duterte. Alam naman natin, no, yung itong mga style na to is nangyari din sa ating honorable na Pastor Apollo Quiboloy, di ba? Ganon na ganon din, no? Kung sino yung kalaban, hinahire para pabagsakin, no? Kasi alam mo, alam niyo sa totoo lang, no, sa aminin man nila o hindi, no, hindi wala naman talagang makakapantay sa legacy ni P R R D. So, Until now, no, dahil siguro sa inggit, o tapos itong mga player nila, no, nagsilabasan ang lahat na pera upang balikan, no. Al- al- actually kasi na-failed si ano eh, si Trillanes eh, nung time ni P R R D. So ngayon, para makuha niya, no, yung promise na ilang bilyon sa U S, no, tapos may nakasabot pa. So yun ang ginagawa nila pati sa mga allies ni, ni ano ni P R R D na kilalang mga loyal, no, sa ating dating pangulo.
Ma'am, daghang salamat sa imong ah, oras o higayon karong uh, gabi una sa uulitin, amping sa kanunay, ma'am.